Guys, good morning! Maulan pa rin ang panahon. Lakas pa rin ang buhos ng ulan. Uh, masarap naman maghumigop ng sabaw. At magluto naman ako ngayon, magsabaw na naman. Panoorin nyo lang mga kapatid ang aking lulutuin. Ayan na po mga kapatid, lulutuin ko na po yung kawali. <laughs> Kawali lang muna lulutuin ko ngayon. <laughs> Lagyan ko na po ng kaunti lang mantika. At ito na guys, ang unahin ko po ay ang kamatis. At ang bawang ang isunod ko. Masarap talaga ang bawang pag kulay brown na. At ito na ang sibuyas. At ito na po ang karneng baboy. At ang pork cubes. Ito'y sinigang, patis timpla ko. Lagyan ko na siya ng patis. Kaunti lang muna. Dagdagan na lang kung kulang. Takpan mo na yan. Malapit na. Malapit mo nang dagdagan ng tubig. Pero pwede na yan. Ayan o. Pwede ko nang dagdagan yan.
Ilagay ko na ang gabi. Uy, huwag kang sumali sitaw. Saka ka na. Kasali pa eh. <laughs> Sumagot ka rin na hindi ikaw ang kausap ko. Ang vlog ko kausap ko. <laughs> Ilagay ko na po ang pangsigang. Pangsigang sa gabi. Tikman ko nga kung sakto lang siya sa timpla. Guys, ang tabang! At ang sitaw, ilagay na. Takpan. At ari na po ang siling pangsigang. Siling haba. <clears throat> Ang sarap nito. Sarap to sawsaw sa patis na may sili. Oh, ha? Yan, napakasarap. At ito na po, ang kangkong. Kangkong para sa kangkang. Kangkang. Ilang saglit na lang.
Ayan na mga kapatid, oh. At yan ay good na po. At shout out po sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers na walang sawang nanood, sumuporta sa aking mga upload mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Bye bye.